Ano na kaday?
Haan, nan up jak na jak makuan nalaglagip.
Ay.
Min nakachat ko idi gamin ket ni Nori ken ni ano.
Mm. Wen, ayos lang. Di nun do sumaronon to, di alanak to ulit. Umay kami to. <laughs> Aghay kagarodan ta, nalipatakin yun di kami raktatay. Pero di panunok ko biro ko na to eh.
Kaya mo.
<laughs> Kami karodan natin. Ay, shout out kay Ading J. Di ba Geraldine to ni Monagan? Uh, Geraldine, shout out sa kanya tsaka sa family niya dito sa Sanchez Mira. Ayan, shout out. Shout out po sa lahat ng taga Sanchez Mira at susunod sa Claveria naman kami. Ayan. Uh, ingat ka na natin ha. Thank you, thank you. <laughs> Sige.
Thank you. Ingat kayo.
Start.
Sige lang, basta along dahil ko magkita more more.
Hmm, asidigan, asidigan.
Head southwest toward Rico Street.
Takal mat kit di D J makita yo latta.
Hmm. Ayan tayo. Ading, thank you ah. Sige, itagkan to lahat yung picturean. <laughs> Sige. <laughs> Bye-bye. <laughs> Ayan si, so minute natin si Ading uh, Geraldine uh, dito sa Sanchez Mira. Ayan, buti na lang uh, along the ko lang, malapit lang sa highway kaya hindi na kami nahirapan pero nagtanong pa rin kami. Yung tinanong namin sa harap, grabe nabasa niya yung utak ko. Magtatanong pa lang sana ako kaso nasagot na niya yung sagot ko. <laughs> Ay, yung tanong ko. <laughs> Let's go. twenty-four minutes. Center two Multi-Purpose Hall. Ay, gym pala. Oh, layo ng gym oh. Okay, highway na tayo mga KATAKECARE Boom.
Take the next right onto Maharlika Highway, Pan Philippine Highway.
twenty-three minutes nga biyahe. Okay, let's go.
Continue Highway twenty-six for
Shout out Sanchez Mira.